Marami na pong bumaba ng bundok na miyembro ng sinasabing kulto sa Socorro, Surigao del Norte. Pero mga, meron pa rin po mga nagmamatigas kahit na pinapaalis na sila ng D E N R. Magbabalita, Simon Gualvez.
Bumalik na sa Barangay Sudlon ng pamilya ni Tatay Pedro, hindi niya tunay na pangalan. Isa sila sa mga umakyat sa bundok at nanirahan sa Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte, limang taon na ang nakararaan. Pumanik daw sila roon dahil sa paniniwala sa dating Pangulo ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I na si Rosalina Taruc. Pero nag-iba raw ang lahat nung maupo na si Jey Rence Quilario o mas kilala bilang si Senyor Agila.
Wala man kong trabaho ma pangwarta, yung pangisda, o kunti lang ma, kuan sa akin.
At dahil nakakalabas-masok na ngayon sa Sitio Kapihan, sinama na ni Tatay Pedro ang kanyang pamilya pabalik sa Barangay Sudlon na isa sa labing apat na barangay sa bayan ng Socorro. May tuturing na ghost town itong Barangay Sudlon mula nang umalis dito ang halos tatlong libong pamilya para pumanik sa Sitio Kapihan. Pero ngayon, umaabot na sa siyam na raang pamilya ang nanumbalik at nanirahan muli sa lugar matapos ang pagdesisyon ng bumaba na mula sa bundok. Matatanda ang kinansela ng D E N R ang kasunduan sa S B S I para manatili sa Sitio Kapihan na isang protected area. Pero aminadong lokal na pamahalaan, nahihirapan sila sa pagpapatupad ng reintegration o panunumbalik sa komunidad ng mga taga-Sitio Kapihan.
Merong resistance, ayaw pa nilang bumaba, and then sa pagkakaalam ko, merong special silang ginawa na parang tinabangay yung bayanihan nila na inaayos nila yung mga mga bahay. Meron na silang mga concrete na ginagawa doon.
Hindi pa rin daw kasi nagbabayad ng buwis at iba pang permit ang mga nananatili pa roon.
Sa ngayon, yung mga uh, mga paninda, mga nagnegosyo ng kapihan, sa alam ko, wala pa sila, hindi pa sila nagbabayad. Ang binabayaran lang nila yung mga bahay nila nga na naiwan sa bayan.
Ayon naman sa bagong presidente ng S B S I na si Johan Lasala, hindi nila lilisanin ang lugar hanggat may pagkakataon pa silang umapela.
Yung membro lahat ng S B S I is law-abiding citizen. Kung sabihin ng gobyerno na alis na kayo dyan, alis na kami, sir.
Walang ibinigay na timeline ng D E N R para sa pagpapaalis, pero base sa utos ay pinagse-self-demolish na nila ang mga nasa Sitio Kapihan. Matapos naman ang ginawang satellite voter registration and education ng COMELEC nung nagdaang linggo, nakahikayat lamang sila ng walong bagong rehistradong botante sa sitio. two hundred thirty-five naman ang kumuha ng voter certification. Halos lahat din kasi ng mga naninirahan doon ay pawang rehistradong botante na. Ako, si Mon Gualvez para sa one P H.